Doon na lang oh. Doon. Doon na lang oh.
Walang problema, may mata naman na nyo.
Doon.
May mata yan.
Wala, walang patay oh.
Iilag yan.
May salisia. Wala na tatamaan.
Balik mo yun. Malalim ko naman pala marami sa akin.
Nilakay, isaro no matay video tayo.
Galaw natin.
Ni sinukatan.
Meron pa nga yung
<laughs> Sinukatan tayo di video.
Malapit na ano.
<laughs>
Sinasabi mo ano
Ano, yun yung sa puno eh.
Wala na.
Malapit na. Ano na yan, pwede na rin yan.
Ano yan? Hindi mo isagot ang upuan doon eh kay ate.
Buhay mo yan.
Ayun oh. Umahon na para ding dump truck ang dating eh. <laughs>
Ay, balde pala.
Hindi makakapasok doon.
Kapag uwi nga pala ng sambod dun sa barak ng ano, saging ano. Ano, ang saging nga. Tapos, ay, ibitin mo lang.
Ay.
Hmm. Di pag nahihilaw na.
Sa Lunes, ikaw na mag-operate doon. Kick out ko na yung operator ng putang ina. Gawa ko ng pattern.
<laughs>
Na-high blood ako hapon.
Mhm. Sige, sir.
Ayun,
Oh, taga tayo, hoy.
Instruction na gitna lang babawasan kayo
Ito na ano.
pumapasok ako sumusunod.
para makadaan yung mga sasakyan.
Ito yun.
Oo.
Pati gilid.
Ito yun, kahit
Kinalkal na kinalkal. Tinamaan pa yung wire, hindi pa naputol. Pati yung poste.
anong wire? Yung poster tinamaan.
Poste ng ano, wire pa dun sa may kabila.
Oh?
Hindi pa naputol.
Akala ko nga ay
Sarap pa sa Ginataan na ano ba?
Oh, basa ka!
Duwa. Ay, pang yung, yung ano, bilo-bilo.
Hindi ko makakauwi na yan. Naiinit ka na bukas. Masarap nga pala yung pag ano, ano, mag-ihaw, ano?
Dito mag
Ihaw.
Tayong ano, bangos, tilapia. Ano?
Nyo, may, may
Oo.
Dito lang tayo magparte-parte.
kalas mo.
Oh, pwede rin. Sa ano, sa...
Sa ano, sa...
Oh, dito na lang tayo ay.
Dito na lang.
Pwede.
Ihaw tayo. Ah, ang ganda ng aking ihawan dyan. Hindi pa naigbahan yan eh.
Hindi pa, hindi pa naririnig
<laughs> Galing B C C P pa eh. <laughs> Ten line, yung pinagawa ko. Hindi pa naigbahan yun eh.
Kaya nawala, ano?
May, may lutuan dyan, nandiyan sa labas.
Dito na sa sa ano, naglalaba.
Ah, hindi, pag may amats ka na dito, lublob ka lang dyan.
Sa'yo yung ano pala, sa'yo yung
Wala na. Wala.